Grabe guys, napakadami pa ng balloons niya. So talagang draw nga lang talaga yung kakalabasan ng war namin na to. Pero wait lang guys, yung multi-inferno tower hindi nasira. Kaso marami pang buhay yung warden niya, kayang-kaya pa to ng warden niya eh. At ayun nga, nasira pa pala yung IT. Wala talaga guys, draw talaga to. Pero wait lang guys, teka lang, last 15 seconds, buhay pa yung enemy king. Kaya na to ng warden niya guys, kaso lang aabot ba yung oras? 34 winstreak guys yung nakalaban ko sa solo war. Grabe, dito pa lang ay talagang expected ko na na mapapalaban ako dito. Dahil hindi naman sila aabot ng 34 winstreak kung hindi sila magagaling, di ba? So dito nga guys ay last 39 minutes na lang at malapit nang matapos yung war. Tatlong base na nga lang pala guys ng Town Hall 16 yung hindi pa nila nati 3 star sa base ko. Tapos meron na lang din silang tatlong attack na natitira sa Town Hall 16. Ibig sabihin ay kung papalpak sila kahit isa lang dyan sa natitirang tatlong attack nila ay hindi na nila ako mape-perfect. At kung hindi naman nila ako mape-perfect ay malaki yung chance na maputol ko yung 34 winstreak nila. Kasi ang dami ko pang attack dito sa mga Town Hall 16, tapos iisang base na lang ng Town Hall 16 nila yung naiiwan. Pero kung sakaling hindi sila sasablay dun sa tatlong naiiwang attack nila ay magiging safe na yung winstreak nila. Kasi nga diba kapag nag-draw hindi na mapuputol yung winstreak ngayon. Kaya panoorin nyo na lang guys kung ano yung mangyayari dito sa laban na to. Grabe tong laban na to guys, hanggang dulo talaga ay walang nagpatalo. So dito nga guys ay last 38 minutes na lang ng war. Dito ay nag-iwan ako ng tag-iisang base sa kalaban mula Town Hall 11 hanggang Town Hall 16. Kaya dito sa video na to ay gagawa din tayo ng TH11 to TH16 attacks. Bali eto na nga pala guys yung last 38 minutes ng war namin at hindi ko na to ika-cut para mapanood nyo lahat yung magiging pangyayari dito sa laban na to. Kaya syempre pag bumanat na yung kalaban ay ipapakita din natin dito. Pero habang di pa sila bumabanat ay tayo muna yung babanat dito. So dito nga ay nasa Town Hall 11 ako at nagseset pa ako dito ng troops na gagamitin. Bali Queen Charge Lava Balloons nga pala guys yung gagamitin natin dito sa Town Hall 11. Tapos habang nagseset ako dito ng troops ay biglang umatak yung kalaban. Kaya tara guys at panoorin natin kung ano yung gagawing attack dito ng kalaban. Take note guys, kapag sumablay sila kahit isang attack ay hindi na nila ako mape-perfect. Kaya kailangan ay hindi sila sumablay dun sa tatlong attack na natitira sa kanila. So dito nga guys ay Queen Charge Recall Super Bowlers yung ginagawa ng kalaban. Kaya tara, panoorin natin.
So pagkatapos matanggal ng Archer Queen lahat yung Eagle compartment ay nirecall niya yung Archer Queen. Kasi nga naman may single IT doon kaya talagang mamamatay doon yung Archer Queen niya kung hindi niya i-recall. Matalino talaga yung kalaban guys. So dito nga ay nilapag niya na lahat yung mga super bowlers, yung Archer Queen, yung Warden at yung King. Kaya panoorin na lang natin kung ano yung mangyayari. So ayun na nga guys, napakaganda talaga ng pasok ng mga super bowlers niya doon. So dahil dyan ay dalawang base na lang yung naiiwan sa akin at meron na lang din silang dalawang attack na natitira sa Town Hall 16. So pagkatapos ng umatak ng kalaban guys ay umatak na rin ako dito sa Town Hall 11. Kasi kailangan ko din talagang umatak dito dahil anim pa yung naiiwang attack sa akin at konti na lang yung oras. So dito nga pala sa Town Hall 11 ay Queen Charge Lava Loons yung ginamit ko. Bali naglapag lang muna ako dyan ng Flame Flinger. Trabaho ng Flame Flinger na yan na kailangan tanggalin niya yung mga depensa na maaabot niya dyan kasama na yung isang multi-IT. Tapos dito naman ako nag-start ng Queen Charge sa Town Hall kasi malapit dito yung enemy Queen. So dito guys ay hirap na hirap yung Archer Queen dahil sa dami ng bumabanat sa kanya. So kapag ganyan naman na nahihirapan yung Archer Queen dahil sa dami ng umaatak sa kanya ay gastusan mo lang ng gastusan ng spell dahil spell lang naman talaga yung bubuhay dyan kay Archer Queen. Nilapag ko naman yung BK dun sa kabilang tabi, siya naman yung tatanggal dun sa X-Bow na nasa kabilang side ng base. Nilapagan ko na nga rin pala ng wall breaker yung gitna para makapasok yung Archer Queen dun sa Eagle.
So nung okay na nga yung value ng Queen Charge ay nagsimula na rin akong maglapag ng lava loons. Tapos etong lava loons na to ay dire-diretso na lang pababa hanggang makarating dun sa kabilang dulo ng base. So ayun na nga guys, yung ating Queen Charge Lava Loons attack sa Town Hall 11. So pagkatapos ko ngang umatak dito ay na-check ko kaagad kasi baka mamaya umatak na pala yung kalaban. At dito nga ay hindi pa sila uma-attack dahil 88 pa din yung score nila. At ganun pa din, dalawang base pa din yung naiiwan sa akin kaya lumipat muna ako ng Town Hall 12 at a-attack muna tayo dito. Dito guys ay na-check ko muna yung base ng kalaban para malaman ko kung ano yung troops na gagamitin ko. So dito guys ay Blizzard lalo yung nakareding troops. Pero sa tingin ko ay konti lang yung value na kayang kunin ng Blizzard. Kaya inedit ko na lang yung backup tsaka yung ibang troop. Tapos ang gagawin ko na lang dito ay Skelebat, Donut, Lava Loons. Tapos nung ready na nga yung mga troops ay eto na at babanata na nga natin. Dito ay nilapag ko muna yung Flame Flinger bago ako mag-Skeledonut. Para habang nag-i-Skeledonut ay nakakakuha agad ng value yung Flame Flinger. Para ba walang sayang sa oras. So dito nga pala ay medyo napapatagal yung paglapag ko ng spell kasi binibilang ko pa yung tiles dyan kung saan ko saktong ilalapag yung Inbi. Kailangan kasi maging maingat sa paglapag ng Inbi sa Skeledonut kasi kung sakaling magkamali ka sa lapag ng Inbi ay posibleng hindi masira yung mga target buildings mo sa Skeledonut. Dito nga guys ay grabe yung naging value ng Skeledonut kasi pati yung enemy queen ay napatay ng mga skeleton. Pagkatapos nun ay nilapag ko na rin yung mga heroes. Si Queen yung tatanggal sa Town Hall, tapos BK yung backup ng Archer Queen.
So nung natanggal na ng Archer Queen at ng King yung mga dapat nilang tanggalin, ay nagsimula na rin akong maglapag dito ng lava balloons. Etong lava balloons na to guys ay dire-diretso na lang hanggang dun sa kabilang dulo ng base. Kumbaga sila na lang yung uubos sa lahat ng mga naiiwan dito sa base. At ayun na nga guys, yung ating Skelebot, Donut, Lava Loons attack sa Town Hall 12. Pagkatapos kong umatak dyan ay na-check ko ulit yung score ng kalaban kasi baka mamaya ay umatak na pala sila. Tinignan ko din yung war details at dito nga ay hindi pa sila umaatak. Kaya lumipat muna ako ng account para maka-attack na din sa Town Hall 13. Dito ay chinek ko muna yung base ng kalaban para malaman kung saan magsisimula at kung anong backup yung gagamitin. Tapos inayos ko na rin dito yung troops at backup na gagamitin at nung ready na ay tara, banat na. So dito nga pala guys ay Queen Charge Lava Loons yung ginamit ko. Bali inunahan ko muna yan ng Flame Flinger. Tapos naglapag ako dito ng wall breaker para palakihin yung butas kasi yan ko balak papasukin yung Archer Queen. Dito naman ay nilapag ko na rin agad yung BK. Trabaho naman ng BK na yan na kailangan ay tanggalin niya yung isang scatter shot. So dito guys ay nagka-problema pa dahil yung queen ay dun pumunta sa kabila imbes na dun sa binutasan ko. So ang mangyayari dyan ay mababanatan agad ng X-Bow yung Flame Flinger. Kasi kung dun sana pumunta yung Archer Queen sa binutasan, tatangkihan sana ng Archer Queen yung Flame Flinger at matatanggal pa sana ng Flame Flinger yung isang scatter shot sa kabila. Pero dahil nangyari na yan ay sige lang, tuloy-tuloy lang natin. Dito ay naglapag na ako ng wall breaker para butasan yung gitna para maabot na ng Archer Queen yung dalawang Inferno Tower na nasa gitna. So pag natanggal nga ng Archer Queen yung dalawang IT ay halos wala nang problema yung mga balloon. Dahil nga hindi natanggal ng Flame Flinger yung isang scatter shot, kaya dun ko na lang nilapag yung RC. Tapos nagsimula na rin ako maglapag ng lava balloons at yung lava balloons ay dire-diretso na lang hanggang makarating ulit dun sa kabilang dulo ng base. Basta si Archer Queen, siya na lang yung bahala dito sa dalawang IT na nasa gitna.
So yun na nga guys, yung attack natin sa Town Hall 13. Naubos yung mga balloons, buti na lang talaga at kinaya pa rin ng Archer Queen. Pagkatapos kong umatak ay dali-dali ko ulit na i-check kung umatak na ba yung kalaban. Tinignan ko din ulit yung war details at hindi pa nga sila bumabanat. Kaya lumipat na ulit ako sa Town Hall 14 para makabanat na ulit. Tapos dito i-check ko muna yung base ng kalaban para magkaroon ng idea kung saan magsisimula at kung anong backup yung gagamitin. At nung na-check ko na yung base ay inayos ko na rin yung troops at backup at nung ready na ay tara, banat na ulit. Dito nga pala sa Town Hall 14 ay Queen Charge Twin Hog Riders yung ginamit ko. Bale dyan lang din ako nag-start ng Queen Charge, diretso malapit sa Town Hall. Tapos naglapag ako dito ng Flame Flinger. Trabaho ng Flame Flinger na yan na kailangan ay tanggalin niya yung multi-IT. Tapos yung Archer Queen naman ay trabaho niya na tanggalin yung Town Hall at lahat ng nakapalibot sa Town Hall. Si BK naman yung dadalahin ko dito sa kabilang scatter shot. Kailangan matanggal niya yung scatter shot at lahat ng nakapalibot doon kasama na rin yung enemy queen. So nung sa tingin ko nga ay okay na yung value ng Archer Queen ay nilapag ko na rin dito yung mga Super Hog Riders kasama si Warden at RC. Tapos susuportahan na lang natin ng spell yung mga yan at iikutin na lang nila yung base hanggang makarating sila dun sa Eagle. Tapos meron pa ako ditong dalawang wall breaker. Gagamitin ko to para makabutas sa gitna at para maabot ng Archer Queen yung scatter shot na nasa gitna. Yun nga lang ay minalas-malas pa ng konti at na-tornado yung mga super wall break at nasabugan kaya ayun hindi nakabutas yung mga wall breaker sa gitna. Pero okay lang yan kasi buhay na buhay pa naman yung mga super hogs.
So yun na nga guys yung ating Queen Charge Twin Hog Riders attack sa Town Hall 14. So pagkatapos niyan ay sinilip ko ulit kung umatak na nga ba yung kalaban. At dito nga ay tinignan ko ulit yung war details at hindi pa rin umaatak yung kalaban guys, last 18 minutes na lang. Siguro ay magpapa-last minute din tong mga to. So dahil nga hindi pa umaatak yung kalaban, kaya lumipat muna ako sa Town Hall 15 at Town Hall 15 attack naman yung gagawin natin. At dito ay chinek ko muna ulit yung base ng kalaban para magkaroon ulit ng idea kung saan magsisimula. Inedit ko na rin yung mga troops at backup at nung ready na ay tara, banat na ulit. Dito ay Blizzard Lava Balloons yung ginamit ko. So inunahan ko muna to ng blimp. Kailangan makapasok yung blimp sa pagitan ng IT at ng scatter shot. Tapos kailangan matanggal natin sa Blizzard yung mga depensang nakapalibot dyan. So pagkatapos mag-Blizzard ay hinila ko muna sa labas yung mga Ice Golem na laman ng CC. Tapos doon ko na lang yan papatayin gamit yung Archers at Poison. Syempre para hindi na makaabala sa King and Queen. Dito ko naman nilapag yung BK. Trabaho ng BK na yan na kailangan ay pumasok siya dun sa loob ng Eagle. Tapos etong Archer Queen naman ay kailangan pumasok din siya dun sa loob ng Eagle at kailangan matanggal niya mamaya yung isang Multi-Inferno Tower. Dito ay nagsimula na rin ako maglapag ng lava balloons. Medyo delikado nga lang to dahil diretso sa town hall yung lava balloon. Pero aalalayan na lang natin ng spell yan para hindi sila maubos. Tapos sila na lang din yung bahalang umubos dito sa mga naiiwan sa base. Bale yung RC ilalagay ko na lang mamaya doon sa Inferno Tower na nasa likod ng town hall.
So yun naman guys, yung ating Town Hall 15 attack using Blizzard Lava Balloons. So pagkatapos kong umatak ay chinek ko na ulit kung umatak na nga ba yung kalaban. Tinignan ko na ulit yung war details at grabe, hindi pa rin sila umaatak, last 13 minutes na lang. Siguro pinaghahandaan talaga nila yung dalawang base na naiiwan kasi hindi sila pwedeng pumalpak dun eh. So dito naman sa kalaban ay iisang base na lang din yung naiiwan sa kanila. Isang Town Hall 16 na lang yung number 1 na lang nila. At dahil nga 13 minutes na lang yung naiiwan, kaya sabi ko aatak na ako para may time pa na mapanood natin yung dalawang attack na gagawin ng kalaban. Dito ay tinitingnan ko na yung base ng kalaban para may idea na rin kung saan magsisimula at kung ano yung backup na gagamitin. Tapos inayos ko na rin dito yung mga troops na gagamitin at nung ready na ay tara, banat na guys. So eto na nga pala yung huling base ng kalaban, yung number 1 nila. Kapag na 3 star ko to ay perfect ko na yung kalaban. Bali dito nga pala ay gumamit ako ng Zap Lava Balloons. Tinanggal ko lang sa lightning yung multi-IT, Ricochet Cannon at Rage Tower na nasa gitna. Tapos nilapag ko dito yung BK. Kailangan makapasok yung BK doon sa scatter shot at kailangan matanggal din niya yung isang X-Bow na nandun. Habang yung Archer Queen naman ay siya naman yung papapuntahin ko sa Town Hall. So dito nga guys ay apat na yung nanonood. So talagang inaabangan din nila kung ano yung mangyayari sa war na to. Dito ay siguradong matatanggal na ni Archer Queen yung Town Hall. Nilapag ko naman dito yung RC para siya naman yung tatanggal doon sa mga depensa na nasa gitna. Tapos sinimulan ko na rin maglapag dito ng lava balloons. Tapos etong lava balloons na to ay dire-diretso na lang hanggang makarating doon sa Eagle. Kailangan na lang natin isakto yung paggamit ng Warden ability at alalayan yung mga balloons gamit yung spells.
So ayun na nga guys, yung ating Zap Lavaloons attack sa number 1 ng kalaban. So ibig sabihin ay na-perfect ko na yung kalaban. Ibig sabihin guys ay tabla na lang talaga yung magiging habol ng kalaban dito. Yun nga lang, dalawang base pa yung naiiwan sa akin at dalawang attack na lang din yung meron sila. Kaya hindi sila pwedeng sumablay. Pero guys, umabot sila ng 34 winstreak kaya siguradong magagaling din tong mga to. At hindi pa rin ako nakakasigurado na mananalo ako dito. Kaya abangan na lang natin yung mga gagawing attack ng kalaban. So habang inaantay ko nga na umatak yung kalaban ay niluts ko muna yung mga ibang account ko dito. Syempre sayang din yung ores. At maya-maya nga lang ay eto na yung kalaban guys, bumabanat na. So tara, panoorin natin. So dito nga guys ay gumagamit siya ng Root Rider spam na may Valkyrie. Grabe guys, nilapag niya lang lahat yung mga Root Riders, yung King, yung Queen, Siege Barracks, Valkyrie. Tapos yun na yun, gumamit lang siya dito ng dalawang overgrowth spell. So panoorin na lang natin guys kung ano yung mangyayari sa attack niya. So ayun na nga yung nangyari guys, grabe. Inispam niya lang yung mga troops niya pero halos naswag pa yung ability ng BK. Grabe, napaka-OP talaga ng Root Riders. So dito nga guys ay last 5 minutes na lang at meron pa silang isang attack at meron na lang din akong isang base na natitira. So kung mati 3 star pa nila yung natitirang base ko ay magdodraw pa. Kaya abangan na lang natin guys yung huling attack nila. At habang nag-aantay nga ako dito ay niluts ko muna ulit yung isa pang account ko. Syempre sayang yung ores guys, pang upgrade din yun ng equipment eh. So ipapass forward na natin guys at last 2 minutes ay umatak na nga yung kalaban. So dito sa huling attack ng kalaban guys ay sa kanya nakasalalay yung 34 winstreak nila. Kasi kung hindi niya to mati 3 star ay putol ang 34 winstreak nila. Pero guys, tignan nyo yung gamit niyang troops. Gumagamit siya dito ng Queen Charge Lalo. Eh alam naman natin na talagang pangmalakasan talaga yung troops na Queen Charge Lalo. Kaya panoorin na lang natin guys kung ano yung mangyayari dito sa huling attack ng kalaban. At yun na nga guys yung sinasabi ko, basta Queen Charge Lalo, pang malakasan talaga yan. Tignan nyo naman yung naging value ng heroes niya. Halos konti na lang talaga yung magiging trabaho dito ng lava balloons. Tapos napakadami pa niyang freeze na pwedeng ipang support sa mga balloons niya. So dito pa lang ay mukhang kita mo na talaga yung kakalabasan ng atake niya. Grabe guys, napakadami pa ng balloons niya. So talagang draw nga lang talaga yung kakalabasan ng war namin na to. Pero wait lang guys, yung multi-inferno tower hindi nasira. Kaso marami pang buhay yung warden niya, kayang-kaya pa to ng warden niya eh. At ayun nga, nasira pa pala yung IT. Wala talaga guys, draw talaga to. Pero wait lang guys, teka lang, last 15 seconds, buhay pa yung enemy king. Kaya na to ng warden niya guys, kaso lang aabot ba yung oras?
At ayun na nga guys, nag-time fail siya. So ibig sabihin niya, naputol ko yung 34 winstreak ng kalaban. Grabe talaga tong war na to guys. Talagang sa huli nagkaalaman kung sino yung nanalo. So final score nga namin dito guys ay 90-89 at ako yung nanalo. Grabe, ganda ng laban. At dahil nga dyan guys ay bumalik sa 0 yung war winstreak ng kalaban. So nice game to SMG.